Bakas pa sa alaala ni Sandra ang kanyang naging karanasan nang maganap ang nineteen nineties Killer Earthquake.
So tumakbo ako sa boarding house namin. Habang kinukuha ko yung mga gamit ko, bigla na lang nag, ano na, nag-collapse na. Nag-collapse na yung, ano, yung boarding house. That's where um, I was buried. So habang nagkakaroon ng aftershock, bumababa, bumababa. So hindi na ako nakakahinga. Tatlo kami noon na magkakaibigan, nag-uusap pa naman kami, natabunan po ako. At nakita ko po na uh, yung time na yon, na wala na akong pulse, wala na akong breathing, but I prayed hard to God that, God, if this is my last day on earth, I want my cadaver be found. And then I was, uh, ano na po, nawala na ako ng malay.
Anya, idineklara na raw siyang patay nang mahukay ng mga rescuers. Pero pagkatapos ng ilang araw,
There was this sniffing dog, and they keep on um, barking on that area. Okay, they found me. I was no pulse, no breathing. So I was put in a blanket. I was put with all those dead bodies in Burnham Park. And on the fifth day of that night, it rained so hard. It starts my heart to beat. Nagkaroon po na ako ng heartbeat. So talagang prinamis ko, kahit na mahirap ang buhay, gagawin ko yung humanitarian work. Of course, I don't know how to do that in the first place. Sino ba naman ang makakaisip noon? Estudyante ka, mahirap ka pa, wala ka pang ano natapos sa buhay, wala ka namang pwedeng ipagmalaki. But, you know, God is instrumental.
ang milagrong ito naging inspirasyon niya para sa iba't ibang humanitarian aid. Kabilang nga rito ang pagtatayo ng home care facility sa iba't ibang panig ng bansa. Katunayan, ngayong taon, magbubukas na rin ang pinakamalaki nilang pasilidad sa Longlong La Trinidad, Benguet.
Um, it's nice to be back home. Investment in Benguet, going back here in Baguio, Benguet, is a dream come true. It's a promise na ano, na fulfillment sa akin. Why elderly? Because it's so, ano, you will, we will, we will be more blessed if we take care of those who once take care of us. Ang pinakamasarap pong gawin natin ay ipatalaga natin siya professionally taken care of. Yung kanyang mga gamot, yung kanyang pagkain, yung kanyang laboratory, yung kanyang medical check-up ay all ano, in proper order. So yun po yung goal natin. Pwede pong halimbawa, uh, wala pong matitira kay uh, nanay or lola, pwede po siyang dalhin dito ng seven o'clock in the morning until four or five o'clock or seven o'clock in the evening, sunduin niyo po siya. Pwede naman pong one week, mawa- pupunta po kayo sa abroad, and then pwede po siyang iwan sa atin. Okay? Pwede naman po kung halimbawa ay um, one month or two months or kung kailan niyo po gusto.
Bukod sa serbisyong maibibigay sa mga matatanda lalo na pagdating sa mga medikal na pangangailangan, makakapagbigay din ang pasilidad ng oportunidad sa trabaho.
So, magbibigay po tayo ng opportunity for our loved ones, the caregivers, the nurses, the doctors, the old sitter. We call the, ano, yung nag-alaga po ng ating mga elderly na old sitter, hindi na po sila babysitter. O, kasi inaalaga nila is mga, ano, mga Lolo at lola natin. So, opportunity for them to earn a decent living dito po sa mismong probinsya po nila. And we will welcome other ano and other caregivers and uh, healthcare providers to join us in this campaign.
Sa mga nais malaman ang ibang detalye tungkol sa kanilang serbisyo, maaari niyong bisitahin ang Cheers Global Nursing Home Care Facebook page. Randy Guzman, R N G News.